Laki ng kutsara mo ah.
Sige, sige, mamaya. Pag pababa ko. Hindi pa umakyat eh.
Siguro umuubos ka ng ano, isang truck ng semento, no?
Ah, talsikan ka, sir.
Grabe, ano?
Talsikan ka dyan.
Okay lang.
Doon ka sa kabila.
Yan. Ang laki ng kutsara mo eh. Kutsara na ito, pale. Ayan, oh. Oh. Grabe, oh. Ang laki pa ng redela. Kayang tumapos ng ano na ito? Ng isang bahay sa isang araw sa plastering.
Grabe na.
Nakikita niya, ayan, oh. Malapit yan.
Kaya yan siya bahay.
Ayan, oh. Yan, tignan niyo yung kanyang redelo. Times five. Ang laki. Ayan na. Ayan. Basic na basic sa kanya. Oh.
Nasasanay na guys.